Okay, class, paki-prepare lahat ng mga pinadala kong pentel pen at saka Manila paper.
Hala, may dala kayo?
Mag-grouping sa tayo, madali.
Hala, wala tayong dala.
Te, group tayo. Ayoko nga, wala ka namang inaambag kapag tayo magkagrupo eh. Lipat ako upuan para hindi kita maging kagrupo. O, start na, bilang.
One, three, one, three, four.
Two. Two.
Okay, lahat ng group one dito.
Group one ako.
Group one rin ako. Ako rin, group one.
Wala kayong dalang Manila paper? Hindi ako nakadala ng Manila paper eh, pero may dala naman akong pentel pen. Ikaw, anong dala mo? Siyempre ano, wala. Wala naman kasi kayong sinabi sa akin na magdala ng Manila paper eh. Ay, group one to. Ikaw na naman! Guys, ako na magsulat. Maganda sulat ko.
O sige. Ay, may pabalakang siya, te.
Oo nga, sana all.
Ganyan ba ang tamang pagsulat sa Manila paper?
Alam niyo ba yung gagawin?
Hindi! Huy, ano na isusulat ko dito?
Wala pa tayong nasisimulan.
Sige, akong bahala.
Guys, may nangungopia. Guys, sarangan nyo nga, may nangungopia. Oh. Hala, nangungopia.
Hoy, Pepay, anong ginagawa mo dyan? Okay, class one minute. Pakidikit na yung mga Manila paper niyo sa board.
Hala, ang bilis.
Bilisan mo, bilisan mo. Hala, dali.
O, ito na, idikit nyo na. Bilis, igitna nyo ah. Okay na ba?
Iusog mo pa ng konti. Igitna mo. Dapat mas kita yung sa atin kaysa sa ibang
Ayan.
Ayan, sige, okay na yan.
grupo.
Where dito, ikaw yung mag-report ah. Hala, ba't ako? Ako na nga nagdala ng pentel pen eh. O sige, ikaw na lang Pepay. Ba't ako ako na nga nagdala ng Manila paper eh? O sige, ikaw na lang Popoy. Hala, ba't ako ako na nga nagdikit sa board ng Manila paper natin eh?
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito? Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. Ah, sige po.